Nakapunta na naman nga tayo sa bagong lugar nga mga mare dahil sa pagbubukas nga ng panibagong ang branch ng Okoy King. O siya, bago kami pumunta doon, sabi ko nga kay Ran, eh pakainin mo na nga itong itik nga natin kasi alam kong gagabihin tayo nga mga mare at ayan, namulot na nga rin sila. Bukod nga doon ay may order nga din si Madam Carol. Kaya sabi namin mamitas na nga rin sila ng mga gulay at eto namulot na muna nga si Kuya Noli. Ang dami rin pala talaga nilang napulot ngayong araw. Mahigit 40 na nga yung napupulot nga nito nila Kuya Noli kaya naman tuwang-tuwa nga din ako kasi mahigit isang tray na nga rin araw-araw. Ang lalaki pa nga mga mare nung napupulot nila at nakakatawa nga sa mga itik, tinatago talaga nila yung mga itlog nga nila. Marami nga nagsasabi na palimliman nga daw ito mga mare para nga daw dumami yung mga itik nga natin. Hindi nga namin alam kung paano yun. Kapag nga may oras, isa-search na nga lang namin para nga matuto nga rin tayo para dumami. Akala kasi ng iba, bibi nga ito. Hindi to bibi mga mare, mga itik to. Wala rin kasi ditong kuryente kaya hindi rin natin magagawa yung mga sinasuggest nyo. O siya, itong si Kuya Noli pagkatapos nga daw nag-asikaso na rin dito sa pamimitas nga ng talong. Para naman fresh na fresh nga yung mga talong nga natin dito mga mare. Kaya nga lang mga mare, eh medyo may bulok-bulok nga yung iba, parang uod. Kaya yun, nagkakahawaan. Kaya sabi nga namin alisin nga tapos itapon nga sa malayo. Ang madami pa nga sa atin ngayon ay mga kamatis talaga. Tingnan nyo yung kulay, ang gaganda. At eto nga yung mga okra nga natin. Maliliit lang pero kung mamunga naman, sobrang dami nga mga mare. Oh, isang puno pa lang yan, nakakalima na ng bunga. Ang hindi nga lang maganda sa okra na to, ang bilis nga niyang tumigas. Kumbaga, gumulang. Isa pa kasing naitanim nga sila na ganitong okra pero sobrang tataas naman nun. Pero kung mamunga naman, ang lalaki. Hanggang ngayon may nababasa pa rin talaga ako sa comment section na natutuwa nga sa pulang okra nga natin. Sa online nga lang namin nabilihan mga mare, kaya naman napakaganda rin naman kaya subukan nyo rin. At eto na nga yung mga nakuha nga nila, hindi naman karamihan, hindi rin kakauntian. At sa wakas nga nakarating na nga rin sila dito kasi nga alas 11 ay alis na nga tayo kasi pupunta nga tayo sa Dau. Kaya etong si Ran, inasikaso na nga rin niya ang pamimili nga at pagtitimba nga dito ng kamatis kasi may order nga si Madam Carol. At eto naman, inaasikaso ko na nga rin si Gael kaya ayan mga mare, binihisan ko na nga rin, pinabuhat ko muna nga sa tita niya. Ayan, hinanda na nga ni Ran yung mga dadalhin namin kay Madam Carol at nilagyan na nga rin namin yan ng itik ng itlog, itik ng itlog o itlog ng itik. Kaya ayan mga mare, binilang-bilang pa nga ni Ran para nga sa ganun ay makita nga natin kung ilan. Tapos ayan, nilagyan na nga niya ng ganyan. Yung talagang handang-handa na nga mga mare, pero alam nyo ba ang plot twist ay nakalimutan nga namin. Ang ganda-ganda nga ng pagkakaayos ni Ran, kaya lang sa Calumpit pa lang ay nakalimutan na nga namin. Gusto man namin bumalik kaya lang sobrang layo na nga namin kaya hindi na rin namin binalikan. Dahil nga malayo-layo ang Dau, gusto namin makapasyal man lang ng malayo etong van kasama nga sila mama kaya sinama ko nga rin sila Gael. Bago nga kami umalis mga mare, ako na nga rin ang nag-lead ng prayer. Upang sa ganun manghingi nga tayo ng gabay kay Lord at protection nga sa biyahe. Lalo na nga kasama nga namin si Baby Gael at ito nga si tatay nang hinahanap nyo nga sa Sabi ko nga ngumiti nga si tatay kasi hinahanap nyo nga, akala nyo nawawala na. Hindi na lang talaga madalas makita si tatay sa camera, mga mare, pero andyan nga lagi si tatay. At sa wakas nga nakarating na nga rin kami. Pagdating nga namin dito, may nakikilala nga agad sa amin. Maraming maraming salamat po pala sa lahat na nagpa-picture na hindi nga nakita dito sa camera. Meron pa nga daw dito, mga mare, alas 9 pa nga lang andito na kayo. Maraming maraming salamat sa inyo, talagang dinayo nyo pa talaga ang Dau. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta nyo nga sa amin. Sabi ko nga, sino ba naman kami para suporta nyo, pero grabe kayo sumuporta, solid nyo talaga. At andito nga rin sila Inday Eunice at Mami Rochelle na dati na palagi lang namin napapanood ng pandemic nga, mga mare, at may paganito pa nga. Dito nga pala to, mga mare, sa Jumbo. Jumbo Jenra. Kaya naman sa mga taga-suporta namin dyan, pwede nyo nga rin to dayuhin, mga mare, at lilinawin ko, hindi po atin to ah. O siya, eto't mga nagpapapicture nga, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
In 3, 2, 1, go! Cut na po natin. Yay! Happy!
May palibre nga dito, mga maring, 50 pieces nga na okoy, kaya naman eh nagsipagpila na nga rin sila at eto nagpicture nga lang din kami nila ate. Nakakatuwa kasi pati dito ay marami din pala sa ating nakakakilala, kaya maraming maraming salamat po nga sa lahat ng pumunta para makilala kami o makita kami. Palagi nga po kayo mag-iingat saan man kayo pupunta at eto pinamigay na nga yung okoy. Thank you, thank you po sa suporta nyo. Kung hindi nyo pa nga nasusubukan to, mga mare, pumunta na nga kayo dito. Marami na naman nga kami nakilalang bagong tao, kaya maraming maraming salamat at natutuwa kami kapag may ganitong okasyon. Dahil kahit papaano nawawala din, mga mare, yung hiya namin. Alam niyo naman, mahiyain nga kami. Isa nga yun sa masasabi kong hindi nga magandang pag-uugali nga namin kasi nga sobrang mahiyain namin, natatakot kami makisalamuha. At eto nga, game na game nga sila dito sa sayawan. Buti na lang sila maraming talent. Kami talaga wala, mga mare. Talent lang talaga namin ang manood nga sa may mga kanya-kanyang talent dito sa gilid. Kaya tuwang-tuwa nga ako kay Inday Eunice. Sana all talaga. Sana ganyan din si Gail. At eto, nagpicture nga din kami dito. At eto nga yung bata na to, napaka-cute nga, mga mare. Sa susunod, makakasama na nga natin si Gail sa ganitong mga okasyon. At eto nga, mga mare, may nagbigay sa amin regalo. Maraming maraming salamat nga po pala sa nagbigay nito at may pagganito pa nga kami, mga mare. Hiyang-hiya talaga ako. Kasi nga game na game nga sila sa mga ganitong content nga, mga mare. At eto nga binigay na regalo para kay Gail. Sakto to pag nag-isang taon na nga siya. Thank you po kay Ma'am Beverly sa pagbibigay nga po nito. Napakaganda nga po. Hindi na mahalatang tuwang-tuwa na naman nga ang nanay nga, mga mare. O siya, ito gumawa nga kami ng content. Hiyang-hiya talaga ako dito, mga mare. Pero syempre, kailangan game na game nga tayo. Tingnan nyo, ang titigas nga ng bewang ko dyan. May ganito rin ba kayong kaibigan na yung talagang pormang-porma kayo pero nakatricycle nga lang tayo? Tingnan nyo, hindi talaga biro, mga mare, ang paggawa nga ng content kasi paulit-ulit din kami. Akala nga kasi ng iba, mga mare, mabilis lang gumawa ng content pero sa totoo lang sobrang hirap. Oras at pagod nga, mga mare, ang ilalaan mo nga dito.
Lalo na nga ang pag-iisip ng content araw-araw. Siya mga mare, eto na, tapos na nga rin kami. Nakakatuwa lang kasi nakakasama ko na yung mga dating napapanood ko nga lang mga mare sa social media. Sakto naman nga mga mare, dumating na nga rin yung in-order ni Ma'am Carol para nga sa lahat. Thank you, thank you po Ma'am Carol sa pag-invite nyo nga rin sa amin at sa mga nakasama nga namin dito. Kay Mami Rochelle at Inday Eunice at kay Kabulak Boy. Sa lahat ng bumubuo ng Okoy King, eto mga mare, samahan nyo na nga kumain. Tapos nga namin gumawa ng iba pang content, nagpaalam na nga rin kami. Si Mama mga mare, sila tata, iniwan nga lang namin sa van. Loob-loob siguro nun, sinama pa kami pero iniwan lang naman kami dito sa loob ng van. Eh, gusto ko lang naman makasama nga sila sa malayuang biyahe kasi ito pa siguro pinakamalayo naging biyahe nga namin magkakasama. Marami nga nagre-request na dapat nga daw lumayo-layo naman tayo, masasayang lang daw to. Sa ngayon nga mga mare, hindi muna nga namin magagawa yun. Hindi naman sila nagutom kasi umorder nga kami sa Mang Inasal. Lord, maraming maraming salamat at ligtas kaming nakauwi at ito nga si Gil tulog na tulog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.